For today's video, mga idol, nakaw, yan na ngani tabi, oh, pasakat kami dyan. Dyan tabi sa paanan kang Bulkan Mayon, uyog-uyogon mo baga, ano, ang pig-aragihan ming an. Jesus, aram nindo kung kisay na nasa inutan, mga idol? Aba, daing iba. Si Biyaherong Bicolano Vlogs, kang Bonga, Bacacay, Albay, uyog-uyogon mo, ah, nagturuparan na tabi so mga maurag na makaurag na vlogger kang Bacacay, uyog-uyogon mo baga iyan. Jesus, na presko tabi kan lugar na iyan, mga idol. Ha? Sain iyan, mga idol? Aba, daing iba tabi. Diyan tabi iyan sa Upper Bonga, Bacacay, Albay. So, taod-taod mahihiling ninyo diyan, mga idol, kung ano ang gayon kang nasa tuktok kaiyan, mga idol, uyog-uyogon mo an. Kundi digdi na nguna kita sa pig-aragihan ming ini, mga idol, uyog-uyogon mo an. Diyan pa ako nakasunod kay Kuya Bot, mga idol. Ano na ngaya ini ong lubak na ini, KUYA KHOL? Uyog-uyogon niya ako. Sumunod ka sana diyan ki Biyaherong Bicolano Vlog. Tahuton na niya ako, dai ta na nabutlaan na, nainot na. Uyog-uyogon mo, ano. Jesus, natatakot ngaya ako, ta palugsot na naman. Uyog-uyogon niya ako, pakaraya ang pagmaneho, ta basta niya ako kita diyan nakabuksal. Bukol an makastanta niya ako diyan, luway-luwayan niya ako talaga ang pagmaneho mo, pakarayan niya ako talaga, Kuya Bot. At ayun na ngani ngaya, pigluway-luway ko na ngaya, ay na ngaya ito si Bicolanong Biyahero Vlog, oh. Huyan niya ako baga sa inutan, oh. Huli niya ako, dai ka magparaparabas ki dakol, luway-luway sana. Paano man ngaya kita digdi makaparabas ki dakol? Nanagihan ngani ngaya, medyo dipisil. Huto si Bicolanong Biyahero Vlog, mga idol. Dumigdi ka na ngaya, KUYA KHOL. Digdi ka na ngaya sumunod sa kuya. Ta gari ngaya nadipisilan ngaya si Kuya Bot diyan. Uya na ngani si Kuya Bot. Jesus na pangyari. Biyo tabing nagwilwil so ngabil. Uya na. Nakasakrang na kita diyan, mga idol, kay Bicolanong Biyahero Vlog. Siyempre naman, wow, nakasakay diyan sa motor ni Bicolanong Biyahero Vlog si KUYA KHOL, uyog-uyogon mo baga. Ini ngaya, KUYA KHOL, aram mo kun hain kita ngunyan? Aba, nyaon sana ngaya kita digdi sa Bonga, Bacacay, Albay, sa Upper Bonga. So, pasiring ngaya kita duman sa taas, mahihiling ngaya nindo duman ang gayon kang view, matatanaw ngaya nindo duman ang gayon kan San Miguel. O, so lugar mi, mahihiling mi man daa duman, uyog-uyogon mo an. O, niya ako, mahiling ta lugod niya ako talaga an duman, pag-abot ta duman. Ata ngaya baya, magtubod kamo. Ta dai ko man ngaya kamo pighahambugan. O, yan na ngani, medyo marabas-rabas na diyan si Bicolanong Biyahero Vlog. Nyako, idol, natatakot nyako ako, idol, kan mga marabason nyakong driver. Uyog-uyog, dai ka ngaya matakot. Basta ka ngaya sakuya nakasunod, areglado ngaya ang buhay mo. Safety ngaya ang buhay mo, uyog-uyogon mo. Sige na nyako, lugod, itiwala ko na ang buhay ko sa imo. Hala nyako. Rangkadahan na nyako ang silinyador mo. Ang pupusan na nyako, lugod, ang silinyador mo ngan. Aw, dai ta man ngaya pwedeng parabason ki hirit. Ta aram mo ngaya baga an agihan, medyo hayakpit. Buda ngaya medyo rough road pa. Ta ini ngaya, pag na-develop, titinampuhon ngaya iyan, siyempre naman. Uyog-uyogon mo an, hala ka dyan. Jesus nyako, natatakot na talaga nyako ako, idol. Na pangyari nyako ini. First time mi tabi, mga idol, na makaadyan sa Upper Bonga, sa lugar pong ini. Iyan, may tinatagong gayon po ang Upper Bonga, Bacacay, Albay. Ayan na, mga idol. So, medyo hurarani na kita dyan. Oh, hurarani na kita dyan. Jesus, mga idol, oh. Iyan mananggad, saraday ang gapo. Oh, to, oh. Inagihan ni idol. Oh, yan na ngaya. Biyo ngayang mag-uruntol ngaya ang lubo ta digdi. Nyako, sige sana. Ta ika baga nyako ang driver, ika nyako ang magbuot kaan. Kung saan mo nyako ang paaragiyon. Pwede nyako dyan sa pantay, pwede sa masaguso. Hala ka dyan. O, yan na, mga idol, natatanaw ta na dyan ang gayon, uyog-uyogon mo an. Para dai ta nahiling dyan si Mayon, ta medyo madalom ang panahon. Ayan na, o, yan na, mga idol, buminaba na kita dyan, siyempre. Isus nyakong gayon palan digdi sa Upper Bonga. Isus, nagwiril-wil sungudoy ni Kuya Bot, uyog-uyogon mo an. Magburubaklay ka na ngaya, Kuya Kol. Ta yaon na ngaya kita digdi. Sa tuktok, uyog-uyogon mo an. Kung nagpahiling, mga idol, so Mayon, talagang mahiling nindo. Harap-harapan ang gayon kang Mayon, uyog-uyogon mo an. Jesus na gayon, mga idol, digdi. Digdi lang ini, daing iba, sa Upper Bonga. Uyog-uyogon mo an. Ini po, ide-develop para. Ay, sikreto, sikreto ngona tabi. Ayan, kapag ka na-develop na ini, mabultada kami dyan. Ipapag-iba daa kami ni Idol Bicolanong Biyahero. Huya na ngani, mga idol, oh. Nasa tuktok na kita dyan. Kitang-kita nyo naman, ang ganda. Uyog-uyogon mo an. Jesus na gayon, huya na ngani si Idol, oh. Luminayb tulos si Idol Bicolanong Biyahero Vlog, si Kuya Bot man, sige man tabi an ngurungarak ngakaw. Ta nag-chat daa so piday niyang pito, uyog-uyogon mo an. Jesus na gayon talaga, mga idol. Tanaw na tanaw mo yung lugar natin dyan sa Bacacay, sa baba. At kitang-kita natin dyan yung San Miguel Island. Talagang tanaw na tanaw mo yung ganda. Wow! Inaantay lang namin na sana yung Mayon na magpakita, kaso medyo masungit yung panahon, medyo madalom, uyog-uyogon mo an.